Matibay ang ngipin mo, ha? Teka.
Mamma mia! Pwede ka bang sumama sa amin sa beach?
Kailan ho?
Bukas.
Ho? Sige ho! Sige ho! Eh, syempre, kayo ang boss eh. Hoy, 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 hoy! Hoy! Hindi niyo ba nakita?
Oh.
Hindi niyo ba nakita? No parking dito. Hindi pwede pumarada dyan.
Alam ko. Alam ko.
Teka, teka. Kilala mo ba kung sino itong hinohoy-hoy mo?
Bakit? Sino ba to?
Siya ang may-ari ng Mondragon Broadcasting. Siya ang boss natin!
Boss natin!
Oo!
Eh di dapat siya ang unang-unang sumusunod sa mga patakaran dito. Yan ang hirap sa mga nakakaangat eh.
<laughs> Ano ba ang trabaho mo rito?
Parking attendant ako dito. Ako in charge sa area na to.
Parking attendant, ha? Pwes, simula ngayon, hindi ka na parking attendant. Nakikita mo yung pagkataas-taas na tower na yon? Ikaw na ang magiging tagalinis nun!
Magre-resign na lang ako.
Ano magre-resign? Hindi pwede! You are fired!
You're wrong.
Oh?
These are the kind of employees we need.
<laughs> But of course, kaya nga kinuha ko to dahil magaling eh.
Di ba?
Itinataas ko sana ng posisyon, pero kung gusto niya siyang manatili rito, dito na lang siya. <laughs> Ah, oo.
Sorry ah. I'll park na lang.
Ay, hindi, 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 hindi. Ako na ho bahala, sir. Ako na ho bahala, bossing. Ako na bahala mag-park ng kotse niyo.
Okay. Sige. Magaling siya, no? I like her.
Who would not like her? <laughs> Dalhin mo to kay Boss Brenda. Kailangan makarating sa kanya to sapagkat papanoorin niya ngayon mismo kailangan. Okay? Ito nga pala ang address. Malis ka na.
Sir, pamasahe ho.
Malis ka na. Yan ang 5 piso.
Sir, pang merienda.
Ito, 10 piso. Akin na yung 5.
Ha? Sir, pamasahe ho.
Binigyan na kitang pamasahe.
Pabalik.
Ah. Etong 20. Akin na yung 10.
Sir,
Papatayin kita pag di ka pa umalis dito.
papaalam na ho ako.
O, sige.
<laughs> Ah, dyan ho ba unit ni Ma'am Brenda?
Bakit? Sino ka?
May dala ho akong tape eh. Pakatawag naman ho siya oh.
Hindi pwede. Resign na ako bilang katulong. Tsaka nagmamadali ako.
Bakit ho?
Ikakasal ako bukas. Baka mahuli ako sa biyahe. Mabulilyaso pa kasal ko.
May pumatol sa inyo?
Anong palagay mo sa akin?
Ah, eh, malas naman.
Sino malas?
Wala ho. Sabi ko, magtuloy na ho kayo. Baka mahuli kayo sa kasal.
Sige.
Ma'am Brenda? Ni! Ma'am Brenda? Uy. Ma'am Brenda? Ma'am Brenda? Ma'am Brenda! Yoo! Ma'am!
Ay!
Hoy!
Anong ginagawa mo dito?
Ah, sabi po kasi ni supervisor, dalhin ko daw ho kagad tong tape kasi kailangan nyo.
Eh, wag mo naman ako gulatin ng ganyan, no?
Pasensya na ho kayo. Hindi na mauulit. Ma'am, ang laki pala ng bahay nyo. Paano ho yan? Wala na kayong katulong.
Yan nga problema ko eh. Thank you. Oh, maupo ka. Hoy, hindi dito! Diyan! Alam mo, mukhang mabait ka naman. Baka gusto mo ikaw lang maging katulong ko dito sa bahay.
Ha? Naku ma'am, mahirap yun. Baka humachismis tayo.
Sa bagay, sige, wag na lang.
Gusto nyo ngayon na ako magsimula eh.
Bahala ka.
Marami pala kayong nunal sa balikat.
Eh, ano ngayon?
Masamang senyalis yan.
Bakit?
Ang ibig sabihin niyan, magpapasang krus kayo. Lahat ng problema niyo magsyota, kayo magdadala.
Talaga? Ikaw may nunal ka pala dito sa labi.
Hmm?
Alam mo kung anong ibig sabihin yan?
Ano?
Chismoso ka.
Akala ko pa naman matakaw. Pwede makahingi ng isa?
Sige.
Isa pa.
Mm. Sa'yo na lang kaya lahat. Yak.
No.
Ah.
Ano?
Hi.
Oh, pare, pare! Anong ginagawa mo? Ba't ka umiiyak?
Ay, sakit ngipin ko eh.
Eh, ba't hindi mo dala sa dentista?
Eh, dinala ko na nga sa dentista. Tatlong dentista yung pinagdala ko eh. Nasira pa nga yung aparato eh.
Nasira?
Oo.
Grabe naman yun. Matibay ang ngipin mo, ha?
Oo.
Teka. Mamma mia! Eh, wala naman pala sinabi ang paraan mo eh. Hayaan mo, huwag kang mag-alala. Grabe pala ipin ito. Hoy! Kanina pa kayo hinihintay ng supervisor ah. Ano ba nangyayari dito? Ano ito?
<laughs> Siguro naman eh, matatanggal na ipin mo niyan. <laughs>
Tol, sigurado ka ba dyan? Hoy, hindi ko naisip to.
Oh, Ingrid, ano nangyari sa'yo?
Sinaktan ako ni Gabi.
Bakit?
Hindi ko alam.
It's just one of those things, Brenda. Alam mo na, away mag-asawa. Sabi ko na nga ba, dito ka pupunta.
Hindi naman sa nakikialam ako, pero bakit mo naman sinaktan yung kaibigan ko?
Sa amin na lang yon.
Anong sa amin na lang yun? Ba't hindi mo sabihin yung totoo? Na matingnan lang ako ng ibang lalaki, nagsiselos ka na. At kung hindi mo kayang bugbugin yung lalaki, akong binubugbog mo.
Buti pa dito na lang tayo sa loob. Nakakahiya sa ibang tenants eh. Dito na lang tayo sa loob.
Hindi bale na, Brenda. Itong maliliit na tampuhan na ganito, sa bahay na lang dapat pag-usapan. Halika na.
Ayokong sumama.
Halika na, Ingrid.
Hindi ako sasama.
Ano ba? Sinabi ko na naman sa'yo na nabigla lang ako. Kaya ako lang naman nagawa yun dahil mahal kita. I'm sorry, okay? Ano pa bang gusto mong gawin ko? Lumuhod sa harapan mo?
O sige, Ingrid, sumama ka na. Pero Gabi, please, promise, hindi mo na siya sasaktan. Sumama ka na.
Ah, ma'am, eh ano ba pinag-aawayan nila?
Huwag ka na makialam, hindi mo problema to, no?
Ah, wala ka na doon.
Uy, Ding. Uy.
Pambira naman kayo! Ang sarap-sarap ng panaginip ko eh! Ginising niyo ako.
Bakit? Ano ba napanaginipan mo?
Oo. Yakap ko siya. Hinalikan ako ng isang sexy at magandang babae.
Oh. Wow!
Bakit ikaw lang? Sama kami lima dyan.
Yun na pala eh. Kapit kamay. Pikit niyo ang mga mata niyo. At baka bumalik ako sa aking panaginip.
Mm.
Sarah!
Ang manufacturer na ito, para lang mabili ang kanyang mga produkto, ay nagpapanggap na banal, mabait, maunawain, at matulungin. Aba, talo pa niya si Santa Claus ah. Ngunit ang totoo pala ay napakasama at may buktot na pag-uugali. Ang tinutukoy ko, mga kababayan, ay walang iba kundi ang negosyanteng si Frederick Newman. Ba't niyo ako sinisiraan? Anong bang kailangan niyo sa akin?
Simple lang, Mr. Newman. Matagal na naming ina-arbor ang advertising budget ninyo. Ayaw ninyong ibigay. Nagmaramot kayo.
Hindi niyo makuha sa ganung bagay? Pwede ko kayo i-demanda. Baka magaling ang lawyer ko. Sisiguraduhin kong mabubulok kayo sa bilangguan.
Hindi lang yun ang problema mo, Mr. Newman. Panoorin mo to.
Ah, ano to? Blackmail? Hindi niyo ako pwede blackmail. Bah, binata ako. <laughs> Dalaga siya. Shota ko siya. Sekretarya ko siya.
Noon yun. Ngayon sa akin na.
Madonna, sweetheart, halika.
Madonna, anong ginagawa mo rito? Ay,
Madonna, sabihin mo yung pinagtapat mo sa abogado.
Mr. Newman, di ba? Pinainom niyo ako ng soft drinks.
soft drinks.
Tapos, nahilo ako. Tapos dinala niyo ako sa hotel.
Ako?
Kawawa naman siya, no?
Ano ko?
Sinira mong dangal ng isang Pilipina. Kaya kailangan na magbayad ka sa amin, di ba?
Okay, I'll give you the account. Bibigay ko na sa inyo. Pero bawiin niyo muna yung sinabi niyo sa radyo.
No problemo, Mr. Newman.
Ibabalik natin sa maganda ang public image mo.
Teka, teka!
Bilis na! Bilisan niyo, bilis! Baka mawalan ako ng trabaho!
Time first, time first.
Umpisa na eh!
Ano ba? Bilis! Bilis! Ano ba? On the air na! Bilisan niyo! Ay! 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 Paano na ako dito? Mawawalan akong trabaho!
Gising!
Gising! Kayo bilis!
Welcome to Mondragon Broadcasting Company. Magandang gabi, mga giliw na tagapakinig. Ako po si Fordy. At ang unang awiting iaalay ko sa inyo ay aking inihahandog sa isang babaeng gumising ng aking natutulog at pikang damdamin.
Ay!
Oh, yes?
Boss! Tinatawag niyo raw ho ako? Eh, eto na ho yung susi ng kotse niyo. Pinark ko na ho yung Pajero niyo dun sa parking lot.
Ah, salamat ah. Thank you.
Mm-mm.
Ah,
May pagagawa pa ba kayo?
anong gagawin mo bukas?
Naku, marami ho eh.
Ah,
Magpa-park pa ako ng mga kotse sa parking lot. Wawalisin ko pa yung parking lot. Magbabantay pa ako ng mga kotse.
hindi, hindi. That's not what I mean. Pwede ka bang sumama sa amin sa beach?
Kailan ho?
Bukas.
Ho? Sige ho, sige ho. Eh, syempre, kayo ang boss eh.
Ah, bukas, I'll pick you up here, ah. See you.
Ano ba yan? Nakakagulat naman ang tili ng babaeng ito.